Magandang gabi po, Brothers Travelers, vlogger po. Ah, sir, ano po ang ah, hakbang po ninyo ngayon na gagawin po nyo dito po sa pangyayaring ito? Dahil ah, meron po bang ah, demanda na gagawin po at ah, karampatang ah, aksyon sa may-ari po ng lupa at sa gobyerno?
Napakagandang katanungan po niyan. Ah, hindi po natin papayagan na ang tatak po na nakasuot sa ating mga damit ngayon na salitang maisog, eh magpapagapi dito po sa ginawang paniniil na to. Kaya sisiguruhin po namin na ang pangyayari pong ito ay gagawan po natin ng legal na inquiries. Aalamin po natin kung sino-sino may mga pagkukulang dito at sino-sino ang mga taong nasa likod. Bakit po natin kailangan gawin ito? Hindi ho kasi natin kailangan palagpasin ito. Dahil po tayo po ang koalisyon ng TOPS, ang representasyon ng mga simple at ordinaryong mamamayang Pilipino. Binastos po nila to eh. So pag ito po pinayagan po natin ito na hindi natin gagawan ng kaukulang legal na aksyon, wala na po tayo magiging kalayaan sa pagsasalita. Kaya sinisiguro po namin sa inyo, sinisiguro po namin sa inyo na hindi po kami papayag bilang representante ng koalisyon na tayo po ay bababuyin at tatakpan ng ating mga bibig para iparating natin ang ating mga hinaing sa ating gobyerno.
Tama po yun. Ah, hindi ho natin pwedeng palagpasin ang ganitong mga pagkakataon. Ah, meron po tayong mga legal re- ah, legal remedies na pwedeng gawin po rito. Ah, i-announce po namin sa inyo later on kung ano ang ah, mga planong gagawin. Pero tinitiyak po namin na hindi ho namin palalagpasin to dahil kapag pinalagpas ho natin to, ito ho ay gagawin po nila at uulit-ulitin po nila sa saan mang dako na tayo magpunta, eh tayo po ay kanilang ah, bababuhin at ah, tatakpan ng at bubusalan ng ating mga bibig.
Eden Channel.
Kaya nga po, ito ho ay hindi laban namin at laban nila. Ito ho ay laban ng lahat ng Pilipino. Ito ho ay laban ng lahat ng mga Pilipino na nagmamahal sa demokrasya. Na, na, na napakarami hong namatay na mga bayani ho natin at ipinaglaban ho nila ang ating bandila. Pinaglaban ang ating kalayaan na ating tinatamasa ngayon, na ngayon ho ay inuulit na naman po nilang supilin.
ang ating mga bibig na huwag tayo magsasalita ng anumang laban sa gobyerno. At yan po ay hindi mangyayari. Inuulit po namin, mahal na mahal po namin ang ating Pangulo. Pero nilalabanan po namin ang anumang mga polisiya na alam nating hindi ito makakabuti para sa mga Pilipino.
Sa totoo lang po, hanggang kanina, kahit konting oras na lang, pilit pa rin namin inaasahan na ituloy yung peace rally natin. Kasi bakit po? Hindi para sa amin eh, dahil kung isipin namin, nakakapagod. Hin-, ah, pwede na kaming mag-quit na eh. Pero kung tinitingnan po namin yung mga volunteers na kasama namin na halos isang linggong walang tulugan, yung mga vloggers na patuloy na nag-iimbita sa buong bansa, sa lahat ng kahit nasa ibayong dagat para suportahan ang peace rally na ito, ay patuloy ding nakikiisa. At lalo sa atin po lahat ng mga kababayan na gustong pumunta doon, hindi lang para makita ang ating mahal na P R R D. Kahit po gusto namin, pero si mismo ang ating pong dating mahal na, ah, dating Pangulong Presidente Rodrigo Roa Duterte ay nakita niya yung magiging implikasyon kung ipagpipilitan natin. Yun po sana yung leader. Yun po sana yung leader na kailangan natin. Marunong makiramdam.
Duterte! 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 B B M resign! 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 Bangag resign!
Kailangan po natin yung ganong klase ng leader. Yung leader na nararamdaman ano yung tunay na kalalagayan ng bayan. Kanina po, inisip ng ating P-, mahal na P R R D, i-cancel na lang. Kasi iniisip niya, baka mas lumala pa yung sitwasyon. Kaya kahit na po ang lahat ay nandito na sa Luzon, ang lahat ay handa nang dumalo sa peace rally, nirespeto po natin yon. Yun po ang kailangan natin, isang leader na marunong makiramdam. Isang leader na hindi tinitingnan yung kapangyarihan bilang pundasyon ng kanyang, ah, paniniil sa taong bayan. Balikan po natin yung twenty sixteen. Bakit nga po ba nabuo ang isang administrasyon na mayroong paninindigan?
twenty sixteen hanggang matapos ang kanyang termino, lahat ay naging maayos, lahat naging uh, organisado, may sistema, at higit sa lahat may disiplina. Pero bakit po ngayon? Dinig na dinig na natin sa social media. Mismong nadidinig natin yung, yung pang-aabuso sa kapangyarihan, ang paglala ng droga lumalaganap na naman. At sana makita po ito ng mga nanunungkulan. Kung sila'y may pakiramdam sa taong bayan, huwag nilang pigilan yung peace rally. Kung ngayon po naging masaya yung nagalit na congresswoman at yung mayor na sumunod dahil sa takot sa kung sino man ang nag-utos dito, sa mga nakatataas dito, hindi po mananahimik ang Maisug. Darating at darating ang araw, magkakaroon po ng mas malawak, mas malaking peace rally para ipagtanggol ang ating bandila.
Singit lang, anong pangalan ng congresswoman na yon? We're going to an election year. So, ala- natanggalan na siya ng maskara at huwag tayong bumoto ng abusado. Sino yan?
Ah, it- ito po, ah, based dun sa information na ibinigay po sa amin, okay na sana eh. Ah, maganda na yung trans- ah, transaction namin kay Mayor Iskul. Pero nagulat po kami, merong ah, nagbigay ng impormasyon na tumawag si Congresswoman Pancho para pagalitan si Mayor Iskul bakit pinayagan yung event. Kaya nagtaka po kami doon na nabago yung desisyon ng may-ari. So ibig sabihin talagang mayroong ah, implikasyon, mayroong pagpigil para itong Maisug Rally hindi po makarating dito sa ating bayan. Kaya yun po sana, sana lang panawagan natin sa mga nanunungkulan, please lang, igalang po natin yung batas. Kasi po kami, kahit ordinaryong mamamayan, sinusunod po namin kung ano yung nakasaad sa batas. At mas nakakahiya po na tayo mismong gumagawa ng batas, tayo pa yung lumalabag dito.
Idagdag ko lang po sa sinabi, bilang isang lingkod bayan, nakakalimutan po ng mga pulpolitikong ito na ang kanilang amo ay ang taong bayan.
Amen!
At ang nagluklok po sa kanila sa pwestong hindi nila mabitaw-bitawan ay ang taong bayan.
Kaya ngayon pong darating na eleksyon, tantusan nyo ang mga pagmumuka ng mga politikong ito na pumipigil sa ating kalayaan ng pagpapahayag. Isang makapangyarihang araw na ipinagkaloob sa atin ng ating soberenya ang pagboto at pagpili ng lider. I-boycott natin silang lahat!
Sino pa may tanong?
Magandang gabi ho from Bisdak, Pilipinas. Tanong lang po, itong ginawa ho ngayon sa Hakbang Maisug ay maliwanag po na pagpigil sa freedom of expression at freedom of speech. Ang tanong, bakit po kaya kayo pinipigilan ng mga mapang-api at bakit po kayo tinatakot?
Eh, kami rin po'y nagtataka rin dyan. Sino ho ba ang Maisug? Ang sabi nga ho nila ay uh, kokonti lang daw ang mga follower ng Maisug. Kapag nagkakaroon po ng rally, ang Maisug sa, sa Davao, sa Tagum, sa Cebu, makikita ho ninyo ang mga trolls sa social media at uh, minamaliit ho nila ang, ang uh, Maisug rally. At totoo naman po sila siguro. Kaya nga po nagtataka kami bakit natatakot sila sa Maisug. Kayo ho ba'y nagtataka rin? <laughs> Kung talagang ang Maisug ay mahina, kung talagang ang Maisug rally, si Duterte ay matanda na ang sabi po nila at wala na siyang impluensya at wala nang kakayahang bumalik. Eh bakit ho sila natatakot? Yun po ang aming ipinagtataka rin, no? Pero nais ko hong dagdagan yan. Malinaw pong binabanggit ng ating saligang batas na tayo ay mayroong kalayaang magsalita. The freedom of expression. Yan po ay pinuprotektahan yan, no, sa lahat ng mga Pilipino, sa lahat ng mga mamamayan, sa Bill of Rights, na tayo po ay malaya na magtipon-tipon, yung uh, peace assembly na tinatawag. Uh, kalayaan po natin yan. Uh, kaya nga lang ho, ang nakita ho natin ngayong araw na ito, wala ho tayong kalayaang magsalita. Kaya ngayon, ginagawa po natin ngayon dito ito, na tayo ay magsalita dahil pinigilan po tayo doon sa lugar na kung saan nandun tayo dapat ngayon.
Any question? So, idagdag ko lang po doon, mga kasama. Ako po kasi ugali ko nang makinig talaga sa social media every morning, lalo na pagka uh, araw-araw yung daily routines, naliligo, C C R. So, ang sakit na po sa tenga eh. Nung pong mga sinasabi ni Maharlika, tama po ba? Ang problema po dyan, mga kababayan, ang daming sinasabi ni Maharlika, napakasakit sa tenga. Ang nangyayari po, parang nai-immune na tayo doon. Tama po ba? Bakit po nasabi ko nai-immune? Parang normal na lang eh. Na naririnig natin may sinasabi si Maharlika, lalong-lalo na parang normal lang po ito sa ating gobyerno. Kasi wala silang ginagawang aksyon. That is why, isa po sa layunin ng TOPS Coalition is maging accountable ang mga pinagbibintangan ni Maharlika. Maging transparent sa sinasabi ni Maharlika. Eh yung tao nga po eh, hinahamon ng gobyerno, kasuhan niyo ako. Pero nasaan ang gobyerno? Ano po ang ibig sabihin nun? May itinatago ang ating gobyerno.
Hello.
A- ano sa tingin mo ang tinatago?
Ano daw po ba ang tinatago? Malakas! Ayun daw po.
Okay, next.
Hello po.
Yeah.
Ayan, isang ah, magandang gabi po sa atin lahat. V- ah, V M R Channel po sa YouTube. Ah, in behalf of ma- my viewers po po ngayon na live, umabot po ito, nag-peak po ito ng ah, ten thousand six hundred ninety-three. At ito po ang tanong ko. Sa hinaba-haba po ng prosesyon nitong ating ah, pakikipaglaban, ano po ang inyong ah, nakitang dahilan kung bakit po talaga pinigilan po nila ito?
Napaka, para po sa akin, napaka simpleng kasagutan lang po yan. Yan po ay may kinalaman sa tinatawag po nating takot at saka check and balance. Bakit po? Pansinin po ninyo bakit sumusunod ang mga halal ng bayan na pinagkatiwalaan na sila po ang mamahala ng ating lokal na gobyerno. Bakit po? Takot na takot sila na hindi sumunod sa mga mas nakakataas sa kanila kasi po maaaring silipin ang paglalapastangan nila sa kaban ng bayan. Kakasuhan sila, gagawan sila ng kaso. Mas lalong takot, mas maraming nanakaw sa ating gobyerno. Yan po yan.
Well, yung tungkol doon sa tanong na bakit ginigipit tayo ang Maisug Rally ah, na, na hindi makapagsalita, no, makapag, magkaroon ng mga rally. Sa akin, honest to goodness, personal ko ito. May kinalalaman to sa twenty twenty-five and twenty twenty-eight election. Lahat ito politika lang talaga.
Yun, siguro bago po natin tanungin kung, ah, kung bakit kami ginigipit, ang dapat po siguro tanungin, sino ang gumigipit sa mga politikong ito para pigilan ang isang maliwanag na nas- karapatan natin, kagaya nga po nung sinabi kanina ni Doktora, Bill of Rights. Sino ang nasa likod? Dati-rati naman po, malaya ang nakakapamahayag nung panahon ng ating, ah, ah, P R R D ang mga nagnanais na isiwalat kung anong gusto nila sabihin sa kasalo, sa administrasyon. Pero ngayon po, magpapaalam pa lang, hihingi pa lang ng permit, napakarami ng ginagawang pasikot-sikot. Mismong nasa loob po ng gobyerno yung pumipigil. At ano po kaya ang dahilan o ano yung nakokompromiso, bakit po ayaw tayong payagan na ituloy ang ganitong mga pagtitipon? Kaya siguro palaisipan yon. Palaisipan sa atin, pero maliwanag sa kalooban nitong mga politikong ito, bakit ayaw nilang payagan tayo? Bakit ayaw nila sabihin? Bakit? Ano po kayang pondo? Ano po kayang programa ang kinakabahala nilang mawala para lang mapigilan, para hindi tayo payagan? Siguro pananaw nga po natin, sabi nga ni Bishop kanina, baka paghahanda sa twenty twenty-five at twenty twenty-eight. Pwede naman po siguro pagdating ng twenty twenty-five at twenty twenty-eight, pagka mag-e-eleksyon na, tayo naman taong bayan ang humingi ng permit sa mga papasok na kandidato sa bahay natin. Permit para malaman kung anong kredibilidad nila. Permit para malaman kung anong klaseng pagkatao, anong klaseng pamumuno ang meron sila. Kaya yun po siguro yung magandang panawagan din, bukod sa pagtatanggol natin sa bandila. Ipagtanggol din natin yung marangal na katungkulan na nababahiran ng maling pamumulitika at korupsyon. Salamat po.
Um, pwede ko bang sagutin yon? Kaya hindi ako parte ng conveners, pero gusto kong sagutin yon. Ano bang tawag natin kay Bongbong Marcos ngayon? Di ba, budol-budol man? So, Pag-upo pa lang niya sa pwesto, ang unang ginawa nila Speaker Romualdez na pinsan niya, no, si Tambaloslos, at yung asawa niyang abusado, ang una nilang ginawa ay supilin ang press freedom.
Budol-budol Marcos.
No, pinatahimik ang S M N I at ngayon lang ako nakakita ng press sa Pilipinas kasi ako yan ang yan ang media, ang yan ang naging trabaho ko under P R R D.
Budol-budol.
Ngayon lang ako nakakita ng mas tahimik pa sa sementeryo na, na Philippine press. So bakit ganon? Ano ang plan? In, in other words, pinagplanuhan tayo. Ang unang ginawa ay patahimikin ang media dahil hindi nila plano magserbisyo sa Pilipino. Marami silang gustong itago sa Pilipino na hindi na malalaman natin dahil pinatahimik na nila ang media. No? Ano yon? Pagnanakaw. Ang kakapal na mga muka, P C S O, harap-harapan, garapalan, walang pakialam. So, bakit nila, ano yung ikinatatakot nila dito? Ikinatatakot nila na sabihin natin yung totoo, na nandyan kayo sa mga pwesto ninyo para patagalin pa yung mga termino ninyo at para makapagnakaw pa kayo sa Pilipino. Wala ni isang segundo sa mga utak ninyo ang magserbisyo sa Pilipino. So yun yung ikinatatakot nila. Uh, I'm sorry, uh, we would like to ano, um, acknowledge the presence of the former um, uh, legal um, presidential legal uh, officer, um, <laughs> sorry, ang kulit ko, si Secretary Sal Panelo.
Okay, question.
And also Congressman Ungab.
Katanungan ko dito, ma'am.
Yes.
Ah, gusto ko lang pong itanong kung bakit ang Maisug Rally sa Bulacan Bustos is bawal po. Pero bakit po ang Laperal Mansion ay malinaw na malinaw na yan ay pag-aari ng ah, Pilipino at ang ginawa nila ay naging event place ang Malacanang with matching milyones na pinapa-under sa kalangitan na ah, ano yung tawag doon? Fireworks. So which is ano, alin po ba ang tama? Yung mag ah, fashion show sa bahay ng ah, palasyo ng mga bawat Pilipino na pag-aari ng Pilipino o yung maglabas ka ng hinaing para sa kapalpakan ng administrasyong ito, itong bongbong bangag na walang puso, na hindi man lang magpakita ng tunay na serbisyo para sa mamamayan. Yun lang po. Salamat po.
Pwede kong, pwede ko bang ta- sagutin yan? Si President Duterte, pag tinanong mo sa kanya, tinanong namin sa kanya recently, "Sir, alam niyo yung Laperal Mansion?" Hindi niya alam yon. Kahit na nasa Malacanang complex yon. Kasi hindi siya nag-party-party dyan. Yung, yung buhay namin under P R R D trabaho, bawat, bawat segundo nagising kami, yun ay para serbisyo sa Pilipino at hindi kami, hindi ako nambobola. Alam niyo yan. So itong, uh, yung para sagutin ko yung sinabi mo, no? Ang pakay nila sa pagpasok sa Malacanang ay mag-party. Yan, si Liza Araneta Marcos. At ang, pagpa, ang pakay nila, pagpunta, ang isa sa una niyang ginawa, no, ay i-demolish yung bahay ng presidente na napakaganda. Si Leandro Locsin ang architect doon. At magtayo ng tirahan nila na tig-isa yung mga anak niya at silang dalawa. Ano pa yung ginawa niya? Catering, yun ang una niyang binig, ginawa. Kusina pang catering. Halatang-halatang magpa-party lang sila. At alam niyo yung, yung lugar sa Malacanang, ang nakapaligid dyan, mga mahihirap, squatters area yan. Walang hiya yan sila Liza Ar- Araneta Marcos na nakikita na nagpa-party, nagpa-fashion show. Kung ano-ano ang ginagawa, may fireworks pa. Wala silang kahihiyan sa mga kapatid nating nahihirapan sa buhay. Yan ang Bongbong Marcos administration at yung mga pamilya niyang mag- mga magnanakaw.
Ah,
Ah, microphone.
medyo mabigat-bigat ang tanong ko, ma'am eh.
Dan po.
Galing po sa inyo.
Wala din. Ako si Liza Marcos.
Ginugurgor!
Ginugurgur ni Liza.
Ano, ano?
Dali lang, break lang.
So, so.
Short circuit sa mga sa init na sinasabi natin.
Ito, ma'am, sa inyo yung tanong, para sa inyo yung tanong eh.
Okay na?
So, sir. May ilaw na.